Hi guys!
Oh, ito na, maingay ka na naman. Tara. Tara dito.
Vlogger na yan. O, ikaw na mag-vlog din.
Vlogger ka na ba? Ay, ikaw na mag-vlog. Ano ito i-vlog natin?
Ayoko.
Go!
Open parcel.
Open parcel. Ah, sige, buksan mo na. Ayan, hello mga papi. Ah, for today's video, hindi, hindi ka <laughs> share yan.
Camping chair?
Ito. Matagal na ito eh. Pan-gym to, pan-gym.
Daddy, naaalala ko na naman yung umupo ka sa may camping chair, bigla ka lumusot eh.
Ay.
nung, na, nung nasa may Coto Mines tayo eh.
Doon.
Oo.
Mm, oh, ito.
Natawa ako sa'yo.
Ito mga papi, ano to, yung ano tawag dito?
Ah, yung mat.
Oh, tumbling mat. Ay, hindi pala tumbling mat, sandali.
Tumbling mat.
Yoga mat.
Yoga mat. Ayan, yoga mat. Kasi yung mga ano ni Coach Dadon, mga amoy adobo. Kaya bumili ko ng sarili ko.
Oo nga.
Para pagka ano, dadaling ko na lang. O baka may magunting ka na ka.
Hindi po, wala po.
Ah. Mura lang to mga papi. Wait, tingnan natin. Ako kasi yung nagba-vlog na hindi ko alam yung presyo ng binibili ko.
Open. Open na natin.
Pero mura lang to mga papi. Ano lang, ah, ala pang 500 to.
Daddy, ako na mag-open.
Mahal na yoga mat mo, 100 lang yung mga ganyan.
Hindi, ano to? Mura lang to, sandali.
Feeling ko naloko mo kami ng anak, nanalo ko.
Nalo ko. Ay. Ba't meron ako ditong yoga mat pants? Hindi naman akin to.
Nag-order ka?
Oo, ba't ako nagka-yoga mat pants?
Naku, baka dumating na kay Tita Annabel yan.
Oo nga. Ba't receive?
Dumating na yan.
Huwag ka dyan, hindi makikita.
Hi, guys.
Anak ka ng lobat.
Ah, ito.
Baby, where is my other cellphone?
194 lang pala mga papi.
Here. Ay, gamit.
O, tapos 10 mm siya. Yung 10 mm pa mga papi, ah, yun yung kapal niya. So, ang pag ang, ang ayan, ang kagandahan nito mga papi, meron na siyang ganito. So, hindi ako bibili kanina, bala ko pa naman mag-add to cart.
Daddy, ganito oh.
Kasi nag-aano kasi ako, papi, yung program ko kasi kay Coach Da, shout out kay Coach Da, kay sa kay Coach Nilo.
Para anak, ganito na lang.
Oh, ayan, oo. So, meron kasi akong workout na pampaliit ng tiyan.
Para hindi na nakapagagawa.
Kaya, bumili ko nito. Kaya lang, yung ano ni Coach Da <laughs> doon, ayan, ang makapal.
Amoy adobo.
May adobo, ano, ano, ano. Ayan, oh, di ba?
Yay!
Oh.
Meron na akong pagtatumblingan.
Yan. Alis yan, alis yan, alis yan.
Meron na akong pagtatumblingan.
Ganito kasi yan mga papi. Oh, kuha ka video mo ko, anak. Oh, dito. Oh. Nakulit ako.
So, ito, ito yung ano niya mga papi. Pakita ko sa inyo ha. Makapal to, ayan. 10 mm, ayan, makapal oh. Kita niyo ang kapal niya mga papi.
Para pwede siya pong ganito.
Oh, ayan oh. Mm, yan kasi, diyan ko kasi ginagawa yung mga program na pang stomach.
Okay na lang natin.
So, ganito siya. Makita ko sa'yo. Yung mga program ko. Ayan mga papi. Ayan, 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 nakita mo, nakita niyo mga papi yung ginagawa ni Jella. Yan ang ginagawa ko. Kasi si Coach Dana nag ano.
Ah!
So, doon kasi, ano naman yun, yung gym na pinupuntahan ko is, ano naman yun, may tumbling mat. Iba kasi tumbling mat sa yoga mat na ganito. So, matigas pa rin yun. So, kapag kasi nagpo-program ako, kailangan malambot. So, may program kong ganyan. Ayan, pampaano ng tiyan niya. So, kahit sa bahay, pwede kong gawin mga papi, ano. Diba? Diba? So, may program din ako pag ganon. Kahit sa bahay, pwedeng gawin. So, ang ang ano niyan, ang tama niyan, puro sa tiyan mga papi. Diba? So, meron din mga program na ganyan, pampalakas ng ano yan. Dito, puro siya. Tsaka syempre legs. Diba? Oh, di ba? <laughs> so, meron din program na pag ganon, tama naman dito. So, maga, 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 magagawa ko na yan.
Daddy, pag gano'n ah.
Kahit sa bahay, di ba? So, natatandaan ko naman.
Hi, sabi tayo matutulog.
So, ayan yan mga papi. 194 lang yan. So, asan yung ano natin?
Kasama shipping?
Ha? Free shipping.
Kasama ship.
Free shipping yan mga papi.
Sa Orange app.
Oo, ayan.
Hi.
So, ayan ang kapal niya. Oh. So, dadalhin ko na to para pagka may program akong gano'n, may sarili na ako.
Daddy, mag-gym ka ba?
Eh, pagka enroll ko yung anak bukas eh. Ayan. Asan yung ano niya? Ayan, ganyan siyang kakapal mga papi.
Nilabas.
Daddy, open mo pa ba itong isang parcel?
So, ayan, oh, meron din siyang libre ganito.
Hmm, ganyan po.
Hmm, Para pagka nag-gym si Jeline, meron din siyang sarili niya. Kaganda, balak ko pa naman umorder nito kanina. <laughs> Sabi ko, order nga ako nito para ano, yun pala, meron na siyang free. O, di ba? Ayan, so ayan, bye-bye mga papi. Ayan, don't forget to subscribe to my channel.
Ma, tapat mo sa akin. Bye-bye!
Bye-bye.